So yo, what's up mga giliw? Kami manananghalian muna kasama ko si Walastik TV. At ito nga pala yung binubuo ni Walastik TV. Pareho kami ng binubuo. Tapos yun yung akin. Yun, gumagawa kami ng Bartolina ng baboy. Wow! Magandang project. Oh, mga giliw, tara muna mananghalian. Bye bye! So yo, what's up? Palaban na naman tayo ng ano, ng weldingan at itong bubuuin nga pala natin ay ano, 17 pirasong ano, Bartolina. Bali yung 11 ay mga pang native, native na baboy, medyo maliit lang yung gagawin natin doon kaya medyo mabilis-bilis siya kumpara doon sa malalaki. Tapos yun, anim na malalaki. Bali yung pala yung nabubuo natin. Yan. Isa pa lang, hindi pa nakakabuo. So yun, abangan na lang natin yung finished product. So, mga kabatang, nasama ko kayo sa vlog ngayong araw. <laughs> Yo, what's up mga giliw? Hindi pa tayo nakakabuo ng isa eh, nagbabadya na ang ulan, naambo na. Oh, sa kita nyo gaya, ang dilim na. Kuya ng oras pala ang 1:00. Pero parang alas 5 na ng hapon. Tapos naambo na. Ayos lang, sana kung hindi naambon at nang tuloy-tuloy ang gawa eh. Kaso yun eh, baka tayo ma-grounded, mga kuryente. Kaya ang ating gamit eh, ano, gagamitan siya ng kuryente kasi nagwe-welding tayo, tapos grinder. Oh. Eh, baka naman hindi tutuloy. Pag tumila tong ambon na to, siguro start na ulit tayo para mabuo na natin yung isa. Kasi yan, oh, wala pa siyang ano, may frame na, saka yung kunting gano'n, dami pa. Dami pa ikakabit.
Oh no!
Yun na. Inabot na kami ng ulan ni Walastik. Paano kami makakatapos ngayon niyan? <laughs> Eh, lagunos na ang ulan. So yo, what's up? Ito na nga, sinasabi sa hula. Ang kanina nagbabadya ay ngayon dagasa. Ayaw, ay dagasa na ang ulan eh. Paano ba tayo makakatapos niyan? Dos Mario Safe. Umulan na pa. Dami pang bubuuin. 17 piraso. So, kailangan na.